Oh, yan yung tulay. Tapos ito sa ilalim. Sige, ito na yung pinakamataas, oh. Hanggang kanyang third floor. Yung taas. Hanggang third floor kay ma'am. Tulay pala ito na. Okay, okay.
Pangatlong gagawin ko. Napanood nyo ba kanina? Yung mga bagay na ginawa ko? Ibabalik ko yung programang pabahay, ospital, eskwelahan, trabaho.
Magandang hapon. So dito, nandito tayo ngayon sa tabi ito ng Pasig River.
Ang pagbabalik ni Isko Moreno dito, ibabalik niya yung pabahay, trabaho, at paglinis dito sa Manila. Ang pupunta natin ngayon dito sa ilalim ng Mel Lopez Bridge. Dito kabayan, marami pang mga informal settlers dito na nakatira na kailangan din mabigyan ng relocation. Alam niyo bakit? Alamin natin ang sitwasyon ng kanilang tirahan ngayon dito. So kakalampas lang natin sa tulay. Ang pupunta natin dito sa Delpan Street. Nakikita nyo ba yung malaking building dyan? Yan po yung Binondominium 1. Yan yung mga housing project na naitayo panahon ni Isko Moreno dati. At dito naman tayo sa ilalim ng tulay. Alam nyo ba na marami pang mga bahay dito? Ito sila malapit sa Pasig River, kaya naman pag nagkaroon ng bagyo dito, itong kalsada halos sa kanyan lubog. Kaya naman ito sila na pangarap din nila na ma-relocate ng maayos na tirahan at maayos na lugar naman. So alamin natin ang sitwasyon nila dito kasi nabanggit din ni Isko Moreno na ibabalik niya yung pabahay. Nung panahon niya, maraming mga pabahay ang naitayo dito, kasama na yung Tondominium 1 and 2, Binondominium, Baseco Community, at marami pa tayong abangan ng mga pabahay dito.
Ang pupuntahan natin ngayon itong ilalim ng tulay. Alam niyo yung L. Lopez or itong Delpan Bridge. Kasi dito sa ilalim ng tulay, marami pang mga nakatira dyan. So possible na ito din yung pwede mabigyan ng relocation. Kasi dito maraming mga kanyan, mga truck na dumadaan. Kaya kon din minsan nagko-cause ng traffic. Lalo na sa mga truck na dumadaan dito papunta dun sa may Mlle dela Industria. Saka rin pa sa mga private na vehicle. Kasi marami mga dumadaan dito. Tapos napapansin nila na traffic dyan sa ilalim ng tulay kasi marami ding mga nakatira dyan. Tapos yung ibang gamit nila na lumalabas na rin sa kalsada. Pag nagkataon, nagkasabay yung mga truck dyan. Ito kasi two-way yan eh. May mga sasakyan din dumadaan dito. Papunta yun sila dyan sa Delpan Bridge, pagkabundok. So, ayan. Tanggal basura tapos linis, di ba? Talagang kwento ko ba yun, mukhang matatagalan to kung linis yung buong Manila. Ito na yung mga bahay sa ilalim ng tulay, oh.
Ganyan kadami. Kaya traffic dito sa mga ibang gamit, lampas na rin dito sa kalsada. Yan yung sitwasyon dito. O, yan yung tulay. Tapos ito sa ilalim. So sa labas-salabat na rin mga wirings yan. Ang iba dito, umabot ng third floor kasi syempre yung pamilya, dumadami sila. Nagkakaroon ng anak, ng apo, so kailangan i-extend sa taas. I think ito na ito yung pinakamataas, oh. Hanggang third floor. Yung taas. Na panglaba kasi hindi na rin kasya sa tubig. So may konti sila, may kuryente, oh. Tapos may tubig din yan. I think nag-iigib lang sila dito ng tubig. Third floor kayo, ma'am. Ano nakatira dito, ma'am? Mga pamilya, isang pamilya lang kayo dito?
Hindi, ito kapatid ko. Dito ako, nanay ko. Anak ko yung sa taas.
Ah, so kumbaga isang kamag-anak kayo dito lahat, ma'am.
Isang pamilya lang.
So yung mga bahay dito, matagal na to dito? Mga anong taon pa nagsimula?
Kasi ano, tumira kami dito, ano, 2007.
2007 pa? Akala ko kwanto, ma'am. Akala ko bubong to. Tulay pala to na.
Hindi tuloy yan.
Okay, okay. So, kamusta naman dito, ma'am? Hindi pa kayo nasunugan dito?
Ay, naku, madalas nga eh. Naagapan lang pagdating sa amin dun, madalas dun.
Ah, madalas to nagagaling?
Oo, sa ano, dyan sa may RTL. Nung kailan nga lang, muntikan na naman, naagapan lang.
So, pansin ko lang dito, ma'am, yung ibang bahay abot sa second floor na. So, parang mga kamag-anak nila, ma'am. Ginagawa nila ng extension na lang.
Ang gawang extension.
So, itong lugar dito, ma'am, hindi pa nasama to sa gagawing pabahay tulad dun sa Binondominium. Wala pa dito.
Sabi, gigibain daw yan kasi ano eh, may truck na rin dyan eh. Pero ewan ko ba, hindi pa nabigyan.
Bago i-repair to, ma'am, ililipat muna kayo dito.
Wala pang ano, wala pang patawag sa barangay.
Ah, wala pa nabanggit.
Wala pa.
Kahit pala mga truck dumadaan dito, no? Kaya pala traffic.
Oo, kaya nga nagkakatraffic talaga. Baka mainit.
Opo.
Guys,
So, ganyan kasikip dito.
sira.
Ah, madalas tinatamaan kayo dito, ma'am. Halos yung gulong na. So, ganito kasikip dito. Halos nasa likod mo na yung... Ano oras kayo naglalaba talaga? Ganitong oras hapon na.
Hindi, ano lang ako kasi nagtitinda ako sa Divisoria. Kung wala nang masuot, saka na ako naglalaba din.
So hindi kayo naglalaba ng madaling araw, ganitong oras lang.
Hindi ako linggo-linggo. Ano lang ako.
Kasi pag ganitong oras mga hapon, ma'am, medyo traffic dito, no? Kaya nahirapan kayo minsan. Itong CR, ma'am, sa inyo to dito?
Bagong gawa lang yan.
Gawa lang.
Kailan lang yan ginawa?
Maganda na rin pala yung bahay nyo dito, ma'am. Mukhang matagal na kayo dito, no? Yung hagdan nyo, ma'am, dito lang yung pakyatan sa second floor.
Oo, dito.
Ah, may aso. Ha. Ito, second floor, tsaka third, hanggang third floor to, ma'am. Alisin yung kalat. Pero wala namang mga tapunan ng basura dito. Yung ginagawang dump site.
Hindi, 'pag ano naman, hapon may dumadaan na
May dumadaan dito. So, yung mga basura nasa bahay lang muna. Di mo na nilalabas.
oo, diyan na sa mga gilid 'pag ano, 'pag nandiyan na yung basura yan.
May mga tubig dito, ma'am, galing sa ilog.
Oo, gawa high tide. Bumaba yan.
So, itong kalsada ba?
Oo, bumaba yan hanggang dun, hanggang
Sa kabila niyan, Pasig River na. So, dito, umaapaw yung tubig papunta dito.
oo. Hanggang ano lang naman, minsan ang tuhod lang.
Hanggang tuhod yung baha dito. So, lubog to dito, ma'am.
Oo, pinapasok kami yung mga minsan nga basa yung damit, eh. 'Pag alam ko na na masama yung panahon, yung mga damit ko sine-save ko na,
Ah, nililipat na si taas.
oo, nilalagay ko sa ibabaw ng lamesa, gano'n. Inaayos ko na. Para oo, puwede. Mga anak ko pinaakyat ko, ako lang sa baba kasi ako nag-aano ng mga damit.
So nandito na tayo sa Delpan Street dito sa kabilang side naman. Medyo malawak tong area nila kasi ito one way lang. Papunta ito ng Divisoria, Manila. Pero yung mga ibang gamit nila nasa labas na dahil hindi na kasya sa loob ng kanilang bahay. So dito na sila naglalaba, nag-iigib ng tubig at naliligo na rin. So ito naman yung mga unang batch ng mga bahay na na-demolish at nalipat sila sa Binondominium 1. Yan o. Tapos may balita daw dito yung nakabakante na, eh meron pa daw plano na dyan ang gagawing panibagong housing project naman. So yun na yung Binondominium 2, 3, 4.